Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, importante ang content ng uh, vlog na are, kaya makinig na maigi at unawaing mabuti. Aalamin natin kung ano ga ang kahalagahan ng pagdadala ng iyong permesso di soggiorno o pasaporto kapag ka ikaw ay lalabas ng bahay. Ano ga ang obligasyon ng isang estranyero dito sa Italia na hindi parte ng uh, European Union? Alam natin, kasama dyan ang mga Pinoys. Kung halimbawa na makontrol ng mga pulis, pwede ga na xerox copy ng iyong dokumento ang iyong ipapakita sa kanila dahil nga nang hindi mo dala ang original copy? Ano ga ang nalalabag na batas at maaaring maging parusa kapag ka hiningan ka ng mga pulis ng dokumento tapos ay wala kang dala or wala kang maipakita sa kanila? Maaari bang makulong? Maaari bang pagmultahin? O maaari ba na i-deport ikaw? Alamin natin ang detalye raga, dopo na sigla, partiamo! Importante ang content ng videong are, kaya ako ay umaasa na pakikinggan mong maigi ang info na babanggitin para makatulong sa iyo ang info at maiwasan yung kalituhan. Ano ga ang maaaring maging consequence kapag ikaw ay nakontrol ng law enforcement officers gaya ng mga pulis tapos ay wala kang maipakita na permesso di soggiorno o identification document? Maaari kasi na hindi mo yan dala o baka naman maaari na wala ka talagang dokumento. Ang pagbabasihan natin para sagutin ang mga tanong sa video na are ay itong Dekreto Legislativo numero two eighty-six ng July twenty-five, nineteen ninety-eight. Base din sa Artikulo six, three ng Testo Unico sull'Immigrazione o T U I, babasahin na natin sa English translation para mas madaling maintindihan. Any foreigner who, at the request of public security officials and agents, fails without justifiable reason to comply with the order to produce his passport or other identification document and his residence permit or other document certifying his regular presence in the territory of the state is punishable by imprisonment of up to one year and a fine of up to two thousand euros.
Dahil sa batas na iyan, ang lahat ng mga cittadini stranieri o foreign citizens, meaning yung mga hindi Italian citizens na naandito sa teritoryo ng Estado Italiano, na sa pagkakataon na makontrol sila ng uh, forze dell'ordine, gaya ng mga pulis, ay obligado sila na ipakita ang kanilang permesso di soggiorno na nagpapatunay na legal ang pag-stay nila sa Italia, maging ang isang document na pagkikilanlan. Ulitin natin ha, obligado. Meaning, hindi yan optional, hindi suggestion lang, kundi obligation na ipakita ang permesso di soggiorno o isang identification document kapag ka ikaw ay nakontrol halimbawa ng mga pulis. Kaya ang isang estranyero na ang sabi ay nakalimutan daw niya o naiwan daw sa bahay at walang maipakita sa pulis na permesso di soggiorno sa oras na siya ay makontrol, maaari siyang kasuhan ng isang reato o krimen. Base sa binanggit at ipinakita natin kanina doon sa Artikulo sei comma tre ng Testo Unico sull'Immigrazione. Pero itong tipo ng krimen na ito ay hindi maaaring magawa ng mga stranieri minorenni dahil ang mga minors ay independently ay hindi sila makakapagpakita ng kanilang dokumento dahil ang kanilang magulang o guardian nila ang nag-iingat o sila yung naghahawak ng kanilang dokumento. Pero kung sakali na sa oras na sila ay makontrol, makontrol ang isang minore at dala niya o nasa sa kanya yung kanyang uh, permesso di soggiorno o dokumento ng pagkakataon na iyon na siya ay nakontrol pero ayaw niyang ipakita, allora mananagot din siya sa batas. Ulitin natin ang tanong, kung hindi mo dala ang iyong permesso di soggiorno at wala kang maipakita sa oras na ikaw ay makontrol, yan ba ay isang krimen ayon sa legge italiana? Ang sagot ay oo. Ang basehan natin, yung ating ipinakita kanina na Artikulo sei comma tre ng Testo Unico sull'Immigrazione. Ang hindi pagpapakita ng permesso di soggiorno o passport ay mayroong kaakibat na criminal consequence. Ang isang estranyero na hindi magawa iyan at ang mga pulis ay uh, magkaroon ng sapat na dahilan na pagdudahan yung kanyang tunay na personal identity, maaari siyang isailalim sa photo, fingerprint at proper identification checks. Pati ba yung passport ay kailangan ding dalahin?
Kapag ka lalabas ng bahay ang isang estranyero, ang sagot ay oo, pero depende sa sitwasyon. Kasi maaari naman sa permesso di soggiorno or uh, pasaporto ay pwede niyang ipakita doon sa mga pulis sa oras na makontrol. Pero case-to-case basis. So aalamin natin ha. Kapag ka ang isang estranyero ay mayroong uh, valid na permesso di soggiorno, meaning legal siyang naninirahan dito sa Italia kasi nga valid yung kanyang permesso di soggiorno. Sapat na na ang uh, permesso di soggiorno, yun ang ipapakita niya sa oras na siya ay makontrol. Pero kapag ka naman turista, syempre wala naman yung ano, P, uh, wala naman siyang P D S A, wala siyang permesso di soggiorno. Passport laang ang dapat niyang uh, ipakita. Dapat ay dala niya yung kanyang uh, passport at ipapakita yun sa pulis kapag ka nakontrol ang isang turista. Kasi titingnan doon ang kanyang tourist visa at i-check doon ang timbro sa kanyang passport kung kailan nakarating sa Italia kasi baka naman overstaying na. Kapag ka naman mayroong permit to stay na mula sa ibang bansa na member ng European Union, di ka mayroong mga gayon ngayon na meron silang permit to stay pero ang nag-issue noon ay ibang bansa. Pero member yon ng European Union. Kaya sila nakakapunta dito sa Italia. Pagka sila ang na-control, dadalhin nila yung kanilang permit to stay. Okay? Na ini-issue nung ibang bansa na yon, yung uh, ibang bansa na nagkaloob. At the same time, ay yung kanya ding passport, kailangan niya ring dala. So, dalawa dadalhin niya. Make sure lang na valid pa yung nasabing permit to stay na in-issue ng ibang bansa na member ng uh, E U at hindi pa lampas ng ninety days na nag-i-stay dito sa Italia. Kapag ka naman Italian citizen ka na, halimbawa, uh, gaya ng aking naikwento, personal experience ko, di ba, nakakontrol pa rin ako. Kasi nga, nakakontrol pa din dahil kahit naman na uh, maging Italian citizen na, ay ganun pa din naman ang kulay ng balat, di ah, hindi naman nagbabago. At saka, hindi naman mukhang Italiano. Kaya ang isipan ng mga pulis pagka nakita ay estranyero ka pa din. So, nakakontrol ka pa din. Kapag ka nakakontrol ka at isa ka ng uh, naturalized Italian, karta di identità o pasaporto Italiano ang ipapakita sa pulis. Dahil syempre, wala ka na namang permesso di soggiorno kasi nga Italiano ka na. Pero most of the time ay karta di identità ang ipinapakita dahil yun naman ang malimit na dala kaysa sa pasaporto Italiano. Important reminder, a legally resident foreign citizen is required to show his or her passport or other identification document and his or her residence permit or other document certifying his or her regular presence in Italy if requested by law enforcement officials or agents.
Failure to comply will result in criminal penalties. Makakulong ba agad at pagmumultahin agad ang sabi, but immediate arrest is not possible. The foreign citizen will be tried at liberty. Therefore, in the event of refusal, the foreign citizen may be deprived of his or her personal liberty for only a few hours and exclusively for identification purposes. Any foreign citizen may be subjected to photo, fingerprint, and identification checks if there is a reason to doubt his or her personal identity. Additional reminder, it is useful to remember that if the inspector is a plainclothes officer, yung borghese, meaning hindi na, hindi naka-uniform, he or she, ang tinutukoy ay yung borghese, must first identify himself or herself by showing his or her identification badge. Kailangan ipapakita ng borghese yung kanyang tsapa para makilala siya. If he or she, ang tinutukoy yung borghese, fails to do so, hindi nila naipakita yung kanilang identification badge or tsapa, no one is required to follow his or her orders. Mayroon ding amyenda o update doon sa Artikulo six point three na nabanggit natin kanina. Dahil doon sa Legge numero ninety-four ng July fifteen, two thousand nine, ang isang estranyero na hindi makapagpakita ng kanyang uh, permesso di soggiorno sa oras na siya ay makontrol at mapatunayan na siya ay irregulare o clandestino. Sila yung mga undocumented or T N T o walang permesso di soggiorno, o kaya naman meron silang dati na permesso di soggiorno pero na iskaduto na at hindi sila nakapag-renew. Sila yung uh, nire-refer na irregulare o clandestino. Sa halip na sila ay parusahan na makulong ng isang taon at magmulta, ang hakbang na gagawin sa kanila ay expulsion dito sa Italia. Sa madaling salita ay i-deport sila sa kanyang o sa kanilang country of citizenship. Kagaya nung uh, nabanggit doon sa isang nakaraan na vlog. Paano yung sabi ng karamihan na xerox copy ang dinadala nila at iniiwan nila sa bahay yung original na dokumento dahil natatakot na baka mawala o kaya naman ay manakaw ang dokumento? Uh, hinanap ko na hinanap pero wala akong pagkitaan na legal na batayan na pwedeng ang dadalhin laang ay xerox copy ng dokumento dahil ayaw dalhin yung original at baka mawala. Tapos ay yung xerox ang ipapakita kapag ka na-control. Wala akong makita na pwedeng gawin yan. Nire-require na original ang dala mo. Pwede lang na photocopy ang dala kung halimbawa na nawala talaga o nanakaw talaga yung dokumento. Pero hindi sapat na photocopy lang ang dala kapag ka na-control. Dapat meron ka ring dala na kopya ng denunsya sa pulis bilang katunayan na nawala talaga at nanakaw yung dokumento. At meron ding dapat na ricevuta postale na dapat na dadalhin mo din yan bilang katunayan na nag-request ka na ng uh, duplicate ng iyong permesso di soggiorno. Maaaring ang iba ay hindi nagka-problema si per caso na sila ay nakakontrol dati at uh, xerox copy lang ang ipinakita nila. Pero it doesn't mean na dahil sila ay hindi nagka-problema, tapos pagka ikaw ay nakontrol ay hindi ka na rin magkakaproblema kasi maaaring maging iba ang iyong istorya. So bibigyan kita ng example ha. Kung ikaw ay mayroong uh, patente di guida o Italian driver's license, tapos ay nakontrol ka ng uh, Polizia Stradale, pwede ga na xerox copy lang ng patente mo ang ipapakita mo o ibibigay mo doon sa uh, pumara sa iyo o nagkocontrol sa iyo? Di ka dapat, at uh, yun ang nasa legend na original copy ng iyong patente ang iyong ipapakita. So lalo na kung ang pag-uusapan ay legality ng pag-stay dito sa Italia, original document din ang kailangan na ipapakita at hindi xerox copy. Kung halimbawa naman, expired na ang iyong uh, permesso di soggiorno sa oras na ikaw ay makontrol, dapat ay dala mo yung expired na yon na permesso di soggiorno, yung original na expired. Dala mo din dapat yung original na ricevuta postale bilang proof na ikaw ay nakapag-renew na at naghihintay ka na laang ng retiro ng iyong bagong permesso di soggiorno. Kung estranyero ka pa at ikaw naman ay hindi pa Italiano, pwede ga na carta d'identità laang ang ipapakita sa halip na permesso di soggiorno? Ang carta d'identità ay hindi pwede dahil sa maaaring ikaw ay merong permesso di soggiorno nung panahon na in-issue o nagkaroon ng carta d'identità na ipinapakita mo. Pero kasi may posibilidad na after ng ilang panahon ay nawalan ka na ng permesso di soggiorno dahil maaaring na eskade na yung iyong uh, soggiorno, o hindi ka na nag-renew o kaya naman ay na-revoke ang iyong permesso di soggiorno. Pero kahit naman na uh, gano'n nangyari, yung iyong carta d'identità, dahil nga ten years ang validity niyan, nananatili pa rin na valid kahit pa wala ka na namang permesso di soggiorno. Kaya dahil diyan, ang carta d'identità ay hindi sapat na batayan kung regular pa ang pag-i-stay dito sa Italia ng isang estranyero. Umaasa ako na naging malinaw sa Iraga ang content ng vlog na are. Nasa sa iyo na kung xerox copy pa rin ang iyong uh, permesso di soggiorno O original na ang iyong dadalhin after na malaman mo ang legal basis ng pagdadala ng permesso di soggiorno or identification document. Sana raga, nakatulong sa iyo ang content ng vlog na are. Sana rin ay ma-share mo para yung iba ay maging aware din. Maraming salamat sa panonood mo. Maraming salamat sa suporta mo. This is Chad, and always remember, Chad will guide. Grazie raga. Alla prossima!